Ano ang muscle cramp, pulikat o bikog? Samahan niyo ako. Sabi ng mga professional medical o health expert, ang muscle cramp ay isang muscle contraction o isang biglaang pananakit na mararamdaman natin sa isang muscle. Karaniwan po ito mangyayari sa binti o paa at kamay. But pwede din ito mangyayari sa kahit anong parte ng muscle ng ating katawan. Ano ba ang uh, sign o symptoms sa muscle cramp? Biglang pagpanigas o sikip sa isang muscle. Pananakit na aabot hanggang ilang segundo o minsan minuto. Ano ba ang mga dahilan sa muscle cramp? Maraming dahilan kung bakit maka-experience ang isang tao ng muscle cramp. But ito ang karaniwang dahilan. one. Sobrang pagod ang katawan o over exercise, lalong-lalo na sa hindi sanay. two. Kulang sa mineral tulad ng electrolyte, potassium, calcium at magnesium. three. Kulang sa tubig o dehydration. Ang kulang sa pag-inom ng tubig, lalong-lalo na kung maraming lumalabas na pawis, ay makapahina sa function ng ating muscle at ito ang isa sa dahilan sa muscle cramp. five. Mataas na time o panahon na hindi gumagalaw. Kung sobrang taas ang time o panahon na tayo ay tumayo, umupo na hindi gumagalaw, pwede din ito sa dahilan sa muscle cramp. six. Kulang sa stretching o warm up. Ang hindi nag-warm up before mag-exercise o sport at iba pa ay mas madaling magka-cramp. seven. Mataas na edad. Mas madaling magka-cramp ang mga senior dahil minsan ang kanilang circulation ay humihina na at ang kanilang muscle flexibility o elasticity. eight. Pag-inom ng ilang gamot. Ang ibang mga gamot tulad ng diuretic, blood pressure medication, Pwedeng makapadali sa electrolyte loss na maaaring dahilan sa muscle cramp at iba pang mga sakit tulad ng uh, diabetes, sakit sa kidney o nerve disorder ay makapadali sa muscle cramping. Nine. Sobrang pagkaipit o sikip sa sinusuot dahil ito ay makapadisturb o mapigilan ang blood circulation at isa ito sa dahilan sa muscle cramp. Ten. Buntis o pregnancy. So, ang uh, pregnancy mga ka-B M H, isa sa dahilan sa muscle cramp. Okay? Now, ang tanong, ang massage ba sa mga blind massage hilot tulad namin ay makatutulong ba sa muscle cramp na mawala o dahan-dahan mawala o mabawasan? Ang sagot, yes. Big yes. Bakit? Dahil ang proper o tamang pagmamassage ay makapabalik sa magandang daloy ng dugo, makaparelax sa muscle, makatulong sa mga taong may problema sa muscle flexibility o elasticity o itong mga ugat na tumitigas o ongoing pa lang. So mga ka-B M H, ibig sabihin, ang tamang pagmamasage ay makapa-prevent din sa mga ongoing na example, mayroon ng uh, action na tumitigas o ano ba yung tumitigas? <laughs> So, ma-prevent siya para hindi matuloy ba? So, yan ang napakaganda sa tamang massage mga ka-B M H. Okay? Kung natandaan nyo mga ka-B M H sa ating uh, sinasabi kanina sa isa sa dahilan sa muscle cramp ay yung kulang sa stretching, di ba? So, kaya kaming mga B M H kami ay kahit saan kami magpunta, basta kami ay magmamassage, hindi talaga namin kalimutan ang stretching ng aming client dahil alam namin na malaking tulong ito, no? So, yan po mga, at Marami ding mga clients namin na nagsasabi na mula na sila ay nagpa-regular, nagpa-massage, ay hindi na sila masyadong uh, pinupulikat o muscle cramp. At ang iba ay wala na talaga, hindi na naka-experience, no? So, ibig sabihin, malaking improvement talaga uh, na pag ikaw ay palaging uh, nag-pamassage sa tamang uh, massage, ay grabe mga ka-B M H, okay? So, ano pa ang uh, hinihintay mo? Pamassage na, no? <laughs> Okay? Kaya kung kayo ay gustong uh, mababawasan o dahan-dahan mawala ang inyong uh, muscle cramp, pulikat o bikog, pagpamassage na kayo kahit saan, basta marunong o well-trained o competence yung therapist ninyo. Okay? So ano pa hinihintay? Tara na! Maraming salamat sa inyong uh, panunood at pakikinig. Huwag niyong uh, kalimutan na mag-follow, uh, like, and subscribe sa ating uh, B M H Vlog thirty-seven. At sa gusto magtanong, mayroong uh, gustong i-clarify, welcome po. I-comment nyo lang dahil handa natin yang sasagutin sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa huli, bye-bye you!